A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ang papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos, at naway ang kanyang pagpapala, kapayapaan, pagpugay ay mapasa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana innaka antas samiul alim. O Allah, tanggapin mo ang aming pag-aayuno, ang aming mga sala, tunay na ikaw ang nakaririnig at nakakabatid ng lahat-lahat. Amin. Ya. Uh, bigat ng taong nag-aayuno. Dahil ikaw ay kumain dun sa huling oras bago ka mag-imsak o tumigil sa pagkain. Yun ang baraka. Yun ang baraka. Sapagkat kung wala kang sahur at katotohanan, nagiging dahilan to ng iba na pag gumising sila ng let's say six o'clock na, hindi nakapagsahur, nagkakaroon, na, nabubulungan sila ng syaitan na huwag ka na mag-fasting kasi hindi ka nagsahur, hindi mo kaya. Pero hindi yun ang marapat. Sapagkat kung ikaw ay hindi man nakapagsahur, ay maaari ka pa rin magtuloy mag-ayuno. At mali din yung sinasabi ng iba na uminom ka na lang ng tubig at tuloy mo yung fasting mo. So wala rin yung fasting mo dahil uminom ka ng tubig. Yun ay hindi kasama sa mga tagubilin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So, ang tunay na baraka sa sahur ay ang pagsunod sa sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapagkat siya ay nagsahur. Kaya sinabi niya, tasahharu fa inna fis sahuri baraka. Kayo ay magsahur sapagkat sa sahur ay may baraka, sapagkat ang baraka nun ay pagsunod sa sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So may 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 sense kaya mo ginagawa. Di ba? Na, naintindihan mo. At pag may utos sa reliyon at naunawaan mo, madaling nasusunod na tao ng tao. Tama? Okay. Nalagay na ba kayo sa sitwasyon na may utos ang Islam at hindi mo maintindihan kung bakit? Madami yan. Hindi mo mat-, hindi mo hindi mo makuha yung logic, hindi mo makuha yung dahilan. Katulad halimbawa, bibigyan ko kayo ng ng dahilan. Bakit nagpapahaba ng balbas ang Muslim? Ano kaya silbi nito sa iman ko? At taqwa hahuna, ang takwa ay narito. Na- narinig nyo na yun? So hindi mo masagot, hindi mo makuha yung logic, kaya hindi ko masunod. Yung isbal, yung maliliit na sunnah tinutukoy ko. Yung mahaba yung pantalon, bawal sa Islam. Ma tahtal ka'bain fahuwa finnar. Hadis na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pag mahaba yung iyong pantalon, lumalagpas sa bukong-bukong ay sa impyerno. Nakita niyo sa impyerno? Ano kayang kinalaman? Ito at marami pang iba. Si Musa alayhi salam, si Musa alayhi salam, nang marinig niya ito, sa mga tao, ang sabi niya, A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Nagpapakupkop ako kay Allah na mapabilang ako sa mga taong mangmang sa reliyon. At may kinalaman dyan ang kwento na tatalakayin natin. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika, Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Tunay na kami ay magkikwento sa inyo ng pinakamagandang kasaysayan na ipinababa namin sa iyo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diyan sa Quran na yan, na anong una ay hindi mo ito nalalaman. Isa sa mu'jiza, isa sa milagro ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bigla siyang nagkwento ng detalyadong kwento ng mga propeta o mga ulat na hindi hindi alam ng mga tao. Na, na, nakuha niyo yun? Saan galing ito mga kinikwento ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Inisip lang niya? Hindi. Ito ay ipinababa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbita bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'idatun wa dhikra lil mu'minin. Itong mga kwento na ito ng mula sa mga sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala ay para maging matatag ang iyong puso. Ito yung sinabi natin kahapon, yung mga binabanggit natin kasaysayan, kwento, may dahilan. Pag kin- ito kasi yung sayang eh. Ano ba, nagkwento tayo ngayon, Suratul Bakarah. Tapos nag-enjoy tayo, tawanan, and then di natin nakuha yung lesson. Wala. Fa- failure. Pero dapat makuha natin yung aral sa bawat kwento na ating uh, babanggitin. Ngayon, ang pag-uusapan natin, inshallah, ay ang Bakarah. Pero bago yan, gusto ko kayong bigyan ng background sa Suratul Bakarah. Ang binabasa natin ngayon, by the way, ng Imam ay Suratul Bakarah. Ang Suratul Bakarah ay ang pinakamalaking sura, kabanata sa marangal na Quran. Mahigit dalawang juds, o dalawang juds at kalahati. Ang Quran ay thirty juds. So yung dalawat kalahati ay nandito na sa Bakarah. Laki, no? Taas kamay ang memorize ang Bakarah. Alhamdulillah, of course, wala. <laughs> Pero ito'y ginagamit nila sa sala ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isang raka'a. Tayo ngayon ay one page ng Bakarah kada isang raka'a. Sila ay nagsasala ng Suratul Bakarah sa isang raka'a. Nakita nyo kung anong pagsamba meron tayo ngayon? Ang Bakarah ay tinatawag na Madani. Pag sinabing Madani, nahahati kasi sa dalawa ang mga sura. Madani at Makki. Ang ibig sabihin ng Makki, from the word Makkah, na ito ay ipinababa sa Makkah.
Kung mag-aaral tayo ng talambuhay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay nagkaroon ng hijra, migration. Originally, sila ay mula sa Makkah at lumipat sa Madina. Of course, alam niyo to. thirteen years sa Makkah at ten years sa Madina, total of twenty. Alhamdulillah. Effective yung iftar natin. So twenty-three years na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thirteen doon ay Makkah. Kaya hinati dito ang sura. Ang sura ng Bakarah, ang laki-laki niya, ito ay sa Madina, Madani, at hindi sa Makkah. Take note ha, gusto nating maramdaman kung kung ano ang katut- kung ano ang mga lihim na katotohanan dito sa Bakarah. Hindi, hindi lihim, kung ano yung dapat nating maunawaan. Pag sinabing Madani, sabi ng ating mga ulama, ito daw ay halos thirty percent na lang ng Quran na ipinababa. Bakit? Karamihan talaga ay puro Makki, sa Makkah. Dahil konti na lang dito eh, sa Madina eh. Okay? So paglipat nila ng Madina, tingnan nyo ha, ang mga, ang mga kabanata sa Makkah, puro mga ya ayyuhan nas o sangkatauhan, ganito mangusap si Allah subhanahu wa ta'ala. Kul ya ayyuhal kafirun, o kayong mga hindi mananampalataya. Ang laki-laki ng audience. Ang laki-laki ng audience. Masyadong in general. Paglipat ng Madina, medyo nag-iba. Bakit? May nadagdagan sa audience. Kaya dito, ang karamihan sa Madina na sura ay ya ayyuhalladina amanu. Malaki posibilidad, pag ang isang sura ay nabinanggit dito, ya ayyuhalladina amanu, yun ay Madani. May sense ba itong sinasabi ko? Bakit? Ibang audience doon sa Makkah at ibang audience sa Madina. At ibang stage na to. Da, bakit? Dito sa Madina, meron na ditong mga people of the book, mga Hudyo, mga Kristiyano, at nagtatatag na sila dito ng pamayanan. At meron na sila mga kasunduan sa mga Hudyo. Ganito kasi, halimbawa magbasa ka ng Quran sa labas, sa monumento. Wala lang eh, di ba? Kul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Wala lang eh. Ma, may, ma, ano yung tao dahil oh, Arabic ko, ano kaya yung sinasabi niya? Pero noon, pag nagsasala sila, naririn, naiintindihan ng mga tao. Bakit? Salita nila yun eh. Salita nila yun eh. So, big deal.
So nang pagpunta nila dito sa Madina, nakikinig na rin dito, ito yung parang ano nila eh, internet, parang radio program, ang Quran. So pagpunta nila ng Madina, yung mga Hudyo, Kristiyano at mga Pagano, kasama na silang kinakausap dito ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kwentong kasama sila. Take note ha, take note, para maintindihan natin. Kaya pag sinabi ditong Ya ayyuhalladina amanu, meron ditong mga banggit na sila ay dapat makinig din dahil meron din sa kanilang uh, aral. Partikular, ang maraming tao sa Madina noon ay mga ano? Hudyo, yes. So ngayon, pag-usapan natin ang Bakarah. Ang Bakarah ay naganap daw noong panahon ng pagkaalis ni, ng mga Banu Israel, sino ang Banu Israel? Mga Hudyo, mula kay Firaun at pumunta na sila doon sa, naglakbay na sila. Sa pamumuno ni, ni Musa alayhi salam. Ni Musa alayhi salam. Ngayon, itong Banu Israel, tingnan nyo ah, parang ang kwento ng Banu Israel sa, sa time ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, parang kwento na lang na binabalikan nila. Kasi malayo ang agwat ng ni Musa alayhi salam tsaka ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sundan nyo lang ha. Sundan nyo lang. Ito yung Bakarah, kung bakit tayo may Suratul Bakarah. Ngayon, nung sila ay nakapunta na dun sa lugar, at alam natin ang kwento eh, kaya sila niligtas ni Musa alayhi salam dahil uh, merong batas na ibibigay sa kanila si Allah at dun sila mamumuhay. Yung Banu Israel, mula kay Firaun. Okay? Isang, isang, may isang kaganapan dito na kung saan mayroong mayaman na namatay sa Banu Israel, doon sa mga niligtas ni Musa alayhi salam. Sobrang yaman nun. Kaya ang issue nito, may kinalaman sa pera. Ano to eh, murder case. So yung katawan niya, pagkatapos patayin, hinagis sa ibang lugar para maging palaisipan, puzzle kung sino pumatay. Obviously, ayaw nung nagtatago yung tunay na pumatay, gustong iligaw yung tao, nilagay yung bangkay dun sa ibang lugar. Okay? Nang matuklasan nila, oh, namatay si ganto, yung mayaman. Kaagad nilang naisip, kailangan ma-resolve ang kaso na ito. Bakit? Dahil maraming may interest dun sa kanyang kayamanan. Siyempre, kung yung kadugo niya yung pumatay na supposed to be may mana, matatanggalan ng mana. Di ba ganyan sa mga teleserye? Pagka, pagka mayayaman talaga namamatay, pinag-uusapan eh, yung mahirap kahit na namatay dyan, dadaanan lang eh.
So itong mayaman na ito, nagkakagulo yung mga Hudyo, yung mga Banu Israel, anong gagawin natin? Kailangan imbestigahan, kailangan ganito. May nagsuggest na isa. Ba't litong-lito tayo kung anong gagawin? Samantalang wafina Rasulullah. Meron tayong kasamahan na sugo ni Allah. Kalimutan niyo ba? Si Musa alayhi salam. Sabi niya, oo nga no. Oo, sa kanya natin ikonsulta. Tiyak na malalaman niya kung anong, kung anong, kung sino pumatay. So sa madaling salita, pumunta sila kay Musa alayhi salam at doon nila sinabi ang kaso. Sabi nila, Musa, kailangan naming malaman kung sino pumatay dun sa mayaman na yon. Para mabigyan kami ng linaw, sino bang magmamana, yung kayamanan niya, kanino mapupunta, so pera pa rin ang ugat. Ano sabi ni Musa alayhi salam? Sabi niya, okay. At si Musa alayhi salam ay kalimullah. Pag nagdua siya, para siyang may, para siyang online kay Allah. Subhanallah. Kinakausap siya ni Allah, kalimullah. Kinakausap siya palagi ni Allah. Okay, sabi niya, sasabihin ko kay Allah yan. At tinawag niya, may solusyon na, may solusyon na. Ano yan? Sabi niya, Inna Allah, qala Musa, qala Musa liqaumihi, inna Allah ya'murukum an tadbahu baqara. Ito na solusyon para malutas yung murder case. Si Allah ay inuutusan kayo na kumatay ng baka. Ooh. Alam niyo sagot ng mga Banu Israel? Qalu atattakhiduna huzuwa? Musa, niloloko mo ba kami? Seryoso kami dito? Anong koneksyon ng baka para malaman namin kung sinong pumatay dun sa mayaman na yon? Huwag mo nga kaming biruin, huwag mo kaming lokohin, seryoso kami. Ano sabi ni Musa alayhi salam? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Sabi niya, nagpapakupkop ako kay Allah na mapabilang ako sa mga mangmang. Pero, inna Allah ya'murukum. The fact na sinabi na si Allah ay inuutusan kayo, kumatay ng baka, kung marami kang question, may sakit ang puso mo, mahina ang pananampalataya mo, ito na ang tao. Question ng question. Ah, wala tong kinalaman. Tulad ng marami natin reklamo ngayon sa utos sa pag, pagdating sa reliyon. Tama, di ba? Hmm. Kumain ka sa kanan, kamay, hindi pwede sa kaliwa. Ano ba itong pati pagkain ko pinakikialaman? Oh, yung damit mo bro, may larawan, bawal yan sa Islam. Ha? Et cetera, et cetera. Question dito, question doon pagdating sa reliyon. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Magpakupkop tayo kay Allah na mapabilang tayo sa mga mangmang. So sabi, na, sabi ni Musa, yun ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, okay. Sabi ng mga Hudyo, ng mga Banu Israel, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Sige, sabihin mo sa Panginoon mo, tingnan niyo yung asal.
Niligtas sila, marami nang nakita tong himala at milagro. Sila yung tinawid sa dagat, hinati ni Musa alayhi salam yung dagat. Pagkatapos ganito sila magsalita, sabi nila, Musa, sabihin mo nga sa Panginoon mo, subhanallah, parang hindi niya Panginoon. Musa, sabihin mo nga sa Panginoon mo kung anong baka yung gusto niya ipakatay. Kung anong uri ng baka. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tu'marun. Ito ay baka na hindi masyado matanda at hindi masyado bata, hindi yung hindi pa na nga kayang manganak, yung sa pagitan nila. At sundin nyo na kung ano yung inuutos sa inyo. Kasi in the first place, nung sinabi magkatay na baka, kuha ka na lang ng baka, di ba? Katayin mo. Pero hindi, ano ba yung baka na yun? O, sinabi ngayon yung edad, hindi masyado matanda at hindi masyadong bata. Sagot na naman sila, Musa! Qalu ud'u lana rabbaka, sabihin mo nga sa Panginoon mo. Tingnan niyo yung asal. Yubayyin lana ma launuha. Tanong mo nga kung anong kulay. Kung anong kulay ng baka. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurrun nadirin. Kanina edad, ngayon kulay. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sige, yaman din lamang nagtatanong kayo ng kulay. Sige, ang, ang katayin niyong baka ay ang maliwanag na dilaw. Safra. Tasurrun nadirin. Masayang tingnan. Kailangan yung kulay na yun, yung pag tumitingin, sumasaya yung... Pinahirap nila yung buhay nila eh. Kailangan yung baka nakakatay nyo, yung ma, pag tiningnan nyo, masaya tingnan. Okay. Hindi masyado matanda, hindi masyado bata, yung kaya pang manganak. And then, yung kulay, maliwanag na dilaw, pag tiningnan ng ibang tao, sasaya. Okay? Anong, anong tugon nila? Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alayna. Musa, sabihin mo nga sa Panginoon mo, liwanagin kung anong baka, kasi ang baka dito magkakapareho, nalilito kami. Ano ba talagang gusto niyang baka? Wa inna insyaallahu lamuhtadun. Tapos tsaka namin kakatayin. Simple lang naman usapan dito eh. Ano ba talagang baka yon? Wala namang nire-require sa kanila. Sabi, katayin na kung ano gusto katayin. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dalulun tathirul arda wa la tasqil harath musallamatun la shiyata fiha. Ito daw ay ang baka na hindi pa nagamit katulong pananim. Humirap na nang humihirap. Hindi pa naitulong sa, sa pagpananim at hindi pa nakatulong sa pag-iigib ng tubig. Hindi pa nagamit sa sakaha, pagsasaka, sa panananim. At walang kapintasan sa kanyang mga katawan, bahagi. Humirap na, komplikado na. Edad, kulay, kung anong uh, gawain ng baka, ano sabi nila?
Qalu al-ana ji'ta bil haqq fadabahuha wa ma kadu yaf'alun. Ayun. Ngayon, but, yan, nasabi mo na, maliwanag na ngayon. So alam na namin kung ano yung kakatayin namin. Wa ma kadu. Ah, muntik nila itong hindi magawa. Ang pinakikita dito ay ang ugali ng mga tao na kung ano yung utos na madali, gagawing komplikado. Relate? Gagawing mahirap, komplikado. In the first place, kung gusto sumunod ng puso mo, susundin mo eh. Madalas ito matatagpuan nyo sa taong may sakit ang puso, yung ayaw naman talaga sumunod at nagdadahilan. Tulad ng sala, o magsala ka. Oo, maraming tanong tungkol sa sala. Pero yung taong, tingnan nyo to ha, tingnan sharia, sharia ni Allah. Yung taong nagmuslim at walang kaalam-alam sa sala, kung ano lang yung kaya niya, pwede na, di ba? Required ba sa taong nagsyahada ngayon, oh, basahin mo mamaya ang Fajar, Suratul Bakarah? Hindi eh. Subhanallah nga lang ang alam nun, tsaka alhamdulillah eh. Kung yun lang ang ginawa niya sa gabi, pwede na yun. Tatanggapin na yun ni Allah. Pero kung question siya, di ko alam yan, ba't ganun, ano bang susuotin ko, saan ba ako harap, may wala akong carpet, wala akong tamar, di ako makapag-fasting. Narinig niyo yun? Walang tamar, di makapag-fasting. And so, napakaraming reklamo ng tao at may kahalintulad dito yun sa uh, ugali ng mga taong ito. Pero ang aral dito, yung binanggit natin kanina, may mga hindi talaga tayo alam sa ating reliyon. Pero ang, ang pag nag-aaral ka sa reliyon, ang pinatutunayan mo kung sino nag-utos, di ba? Siyang hinahanap mo. Pag napatunayan mo ito ay galing kay Allah at galing sa kanyang sugo, anong asal ng mga mananampalataya? Suko. Kaya tayo tinawag na Muslim. Subhanallah. Pero kung kwe-question, kwe-question, lalabag at magdadahilan, ayaw sumuko nun at hindi pa yun ganap na nananampalataya. Patawarin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. So bukas inshallah, itutuloy natin kung nakatay ba nila yung baka o hindi, at naway paabutin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala bukas. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.